Bawal na pagkain sa sakit sa puso? Ano-ano nga ba ang mga ito? Ang heart disease ay ilan sa mga sakit na pwedeng pumatay sa tao, kaya mahalaga para sa marami ang pag-alam ng mga bawal na pagkain sa sakit sa puso. Malaki kasi ang nagagawa ng proper diet upang maiwasan ang pamumuo ng mga taba sa artery at pagtaas ng presyon ng dugo. Narito ang mga sumusunod na bawal na pagkain sa sakit sa puso. Number 1, mga processed at cured meat. Number 2, mga deep fried food. Number 3, soda o soft drinks. Number 4, alcohol. Number 5, red meat. Number 6, pizza. Mahalagang paalala, ang lahat ng mga pagkain na banggit ay maaari mo pa rin namang ikonsumo, lalo na kung kakainin ito sa katamtaman at wastong dami. Subalit huwag kakalimutang mag-ingat dahil ang sobrang pagkain nito ay pwedeng makasama sa iyong puso at kalusugan. Maganda kung hihingi ka ng patnubay sa iyong doktor para sa pagkakaroon ng angkop na dieta sa iyong kasalukuyang kalagayan at sitwasyon. Sa mga malalang kaso, ang mga pagkain na nabanggit ay maaaring tuluyang ipagbawal sa iyo ng doktor kung ang iyong sakit sa puso ay naging sobrang lubha na. Ngunit tandaan, ito pa rin ay nakadepende sa iyong kasalukuyang medikal na kondisyon. Thanks for watching!